Well, isang malaking problema yan sa mga mango contractor kasi pagka inatake ng cecid fly yung bunga, malaki na yung mga damage. So magkaroon yung losing talaga doon. Ako si Engr. Josue Valdez, mango contractor dito sa Davao City. Very challenging kasi nung araw, way back 2009, doon tayo nag-umpisa. Nakita ko na medyo potential naman yung mango production. Kaya sinubukan natin at lumago naman at maganda naman yung takbo. Hanggang ngayon, ganoon pa rin, continuous yung ating production. Well, sa 14 years natin sa mango contracting, marami tayong challenges na na-encounter. Like for example, weather and the high infestation ng mga insekto like cecid fly. Number one yan, cecid fly talaga. Well, isang malaking problema yan sa mga mango contractor kasi pagka inatake ng cecid fly yung bunga, yun na yung parang siyempre malaki na yung mga damage. So magkaroon yung losing talaga doon sa mango production mo. Number one talaga yung cecid fly. And then sa mga buyer naman, once na mataas yung epekto ng cecid fly, nakikita nila doon sa bunga, yung sa texture niya, siyempre makita nila doon medyo mababa na yung presyo. Imbis maganda sana yung presyo, kaso may cecid fly, yung black spot na nakikita doon sa balat, ayun, minsan minumura na lang yung presyohan. Siguro way back 2020, mga lalo na pagka ber months, makikita mo kasi malamig na yung palibot kasi <laughs> ber months nga. Yun yung siguro yung mga parang breeding season nila eh. So, at saka yung palibot mo, medyo maraming mga kahoy or mga madamo yung ilalim, yan din, dyan din sila nagtatago. So kahit na sige-sige yung spray mo, hindi mo talaga sila ma-eliminate dahil yun nga, marami silang mapagtaguan. Ang ginawa po natin, marami kasing mga chemicals na ginagamit. So kung pwede, hindi lang iisang chemicals o isang active ingredients lang yung gagamitin mo. So kaya nga, para hindi ma-immune, yung hindi ka makapag-create ng resistant doon sa mga insekto like cecid fly. So yun ang isa nating ginawa. So nakita natin na yung practice na yon nag-develop naman into magandang production.
Before, marami before, ano, like for example, yung 785 natin, yung peanut or yung pintuit ang kanyang active ingredients. And ngayon, dumating yung bagong produkto, ano. Ito ay napakagandang klaseng produkto kasi ito nga'y bagong-bago pinormulate ng Bayer Crop Science. Kaya ginamit natin. So nakita nyo naman yung epekto ng ating ginamitan. Although nakapasok yung sisid, pero nakontrol natin at early stage, ano. Nakita natin at doon sa 38 Duffy, mayroon ng mga pang-ilan-ilan na atake ng cecid fly. So nung ginamitan natin ng Oberon® Speed, ayan, nakita nyo naman yung resulta. Tatlong cycle lang yung in-apply natin dyan with Nativo fungicide. Mayroon din yung Nativo fungicide. In-alternate natin ng Luna Sensation. Yun. So maganda yung kanyang epekto. Nilons nila dito sa Davao, pinakilala nga yung Oberon® Speed na yan na maganda daw na pang-control sa cecid fly at saka at least may pang-alternate tayo sa iba, no? So yun, ginamit natin at nakita natin yung resulta na maganda naman. Ang natatandaan kong epekto niya, kasi maganda ang kagandahan kasi itong Oberon, parang yung cecid fly at saka yung itong thrips, kaya niyang i-eliminate yung thrips eh. Kaya dubli yung tinanggal mo doon, tinanggal mo na si sisid, natanggal mo rin si thrips na yun ang umatake doon sa balat ng mangga. Yun din ang cause nung parang anthracnose yung yung atake nung yung thrips. Kaya maganda yung Oberon talaga. Well, nagamit natin yan sa 38 Duffy, ano. So 38 Duffy and then 42 and then nag-break tayo ng isang cycle. So mga 50 up. And then ngayon, nakita nyo ngayon yung inisprayan natin na 72 Duffy, nag-apply tayo ngayon. Well, sa mga kasama natin dyan sa mango industry, yung mga kaibigan natin dyan, subukan nyo rin na gumamit ng Oberon® Speed. Kasi malay nyo po, baka ito na ho yung sagot ng mga problema nyo dyan sa mga area nyo. At makita nyo rin na ito yung pang-alternative na chemicals na hindi na yung paulit-ulit o pabalik-balik yung mga ginagamit.
Well, ang mensahe natin sa Bayer Crop Science, lalong-lalo na sa management ng Bayer, tayo'y nagpapasalamat na sila ay nakapalabas naman ng bagong klaseng insecticide. Ano? Ito'y malaking tulong sa mga farmers na kagaya ko. And hopefully, ang Bayer, ini-encourage natin na mag-formulate pa sila ng ibang mga chemicals para pang-alternative doon sa mga nasa market na. Oberon Speed, walang speed limit sa pag-asinso.